Ayan o. Ito guys oh. Yan, gold nuggets. Lagay na natin dito. Yun. Nandun na guys oh. Tapos magta. Oh. Silipin lang naman. Ayan.
So yun guys, nag-harvest na ako. Bale, pinakuhinaan ko na yung tubig niya para kwan, para siguradong hindi maanod yung kwan, yung ginto at maiwan lang talaga dito. Harvest na tayo guys. Bale, ilang oras din guys. Anong oras na ngayon? twelve o'clock na yata. Eh kwan, maaga tayong nagsimula. Mga kwan yata seven, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, five hours. Eh, ito pala yung pinagkuhanan natin guys. So pakita ko muna sa inyo para habang nalilinisan to. Ito lang yung pinagkuhanan natin guys. Yan. Tapos ito. Dito rin guys. Oh, yan sa taas. Ito lang guys, konti lang. Yan, konti. Bali konti lang guys kasi wala nang laman yung iba. Medyo pan guys, umaambon pa kaya may yero dyan oh. Nagsilong ko kanina kumain ako. Kumain kami pala. Kasi nagbaon kanina si Missus Medyo dinahandahan ko guys kasi meron nandito na kasi sila eh. Make sure natin na walang maiwan dito. Yan guys oh. Medyo may binibilisan ko lang kasi kwan, baka biglang bumuwas yung malakas na ulan. Pagkatapos ko na ito guys, maghanap na naman ako ng ibang kwan area. Paggigintuan na naman, pangdagdag ko lang. Eh, nakikita ko dito guys, pero ewan ko lang sa camera kung makikita. Meron akong nilagay na stick dito kasi tumataas tong kwan, itong plastic natin.
Ayan guys, oh, medyo malaki. Yun. Kita nyo siguro yan, oh. Ginto yan. Yun. Yan guys, umambon na. Yan guys, tignan nyo, oh, hindi gumagalaw. Mabigat. Nandun pa rin, oh. Hindi naman natin mapulot. Ayan, oh. Ito guys, oh. Yan, gold nuggets. Lagay na natin dito. Yun. Nandun na guys, oh. Medyo lumalakas ng ulan. May raincoat pala ako dyan guys, oh. Kung sakaling bumuhos yung ulan, magre-raincoat tayo. Hindi naman natin pwedeng basta iwan to. Kasi pagka natamaan ng ulan yan guys, tatalsik yung mga ginto. Yun na naman guys, oh. Yun.
Ayan guys. Tapos na. Yun, make sure lang natin na walang maiwan. Ayan. Paagusan lang natin ng konti para matanggal yung kwan, ibang kwan niya. Yung mga itim. Tapos magtanggal tayo ng mga bato. So yun guys, harvest time. Kunin na natin at hugasan na natin. At may pasilip ulit tayo mamaya. Tignan natin kung, kung, kung may nakuha. Lagay muna natin dito. Yun yung planggana guys. May nagiginto pa doon sa taas. Planggana. Hugas time. Ito tayo dito. Mhm. Nakakod. Ayan. Oops. So yun guys, lipat tayo, lipat tayo. Medyo kwan, alanganin yung lagay. Ayan. Para mas secure, sayang yung pagod kung sakaling matapon. Ayan. Ito, hugasan din natin to. Baka may sumabit. Sayang. Sayang pagod.
Kasi ito na yung sako niya. Ayan. Huli na natin yan. Ito muna. Mayroon din mga sumabit dito guys. Sayang. Dapat makuha lahat. Ayan. So ito na. Harap tayo doon. Medyo lumalakas ng ulan guys. Madikit. Dapat ikuha natin maayos kasi ikuan. Baka maiwan dito sa may sako yung ginto. Yan. Kahit hindi ko na doblein guys kasi gagamitin ko pa ulit yan mamaya siguro kung may makikita pa kung pagkukuha na natin. So yan guys, silipin natin kung may laman. Kunin natin yung sample pan. Ito. Silipin ulit natin tulad kahapon. So, <clears throat> lagyan natin ng tubig to para mas malinis. Yan guys, dakot tayo ng konti. Konti lang. Oh. Yan guys, linisan natin dito kung may laman. Kulang yung tubig niya. Silipin lang naman.
Yung kabuuan nito guys, yung mga nakuha ko, papakita ko na, papakita ko din sa inyo. Yung unang harvest at pangalawang araw na harvest ko guys, doon sa bahay. Paghahaluin ko tong mga to para minsanan yung linis. Pero meron at meron to guys. Ayan guys, oh. Oh. Ayan. Oh, kita nyo siguro guys. Pasilip lang to guys. Hindi pa to yung lahat. Ayan. Ayan. Yan guys, mag-ano na ako. Kasi maghanap ako ng ibang kon. Pagpepestohan natin. Medyo lumalakas na yung ulan.